Nak, dito ka muna. ah. May bibili lang si tatay.
Ano ba kasi ang pinapanood mo? Ayaw mo naman ipakita sa akin eh.
Tignan mo to sis!
<laughs> Nag-pay ka ba? Mukha kang tanga.
Parang tanga, no?
Ay, ang pangit.
Nakakatawa, gagi.
Itsura yan.
Videoan ko kaya. Kaya na, no? Mukhang butiking na stroke.
Kaya nga eh.
Ang sama naman sa akin.
Nagsasalita pa pala.
Akala ko busy ka.
Akala ko di na siya nakakapagsalita.
Oo, paano kaya siya pag pupunta na siya, no?
Yun din iniisip ko.
Oo, di ba?
Tatae siya dyan.
Bakit ganito kinawin niyo ako?
Paano niya? Paano? Uy, nasaktan pala.
Hindi ah.
Nasasaktan ka pala.
Alam mo sis, hindi ko nga alam ba't hinahayaan pa nila mabuhay yung mga ganyang klase ng tao.
Oo no. Pero mo nangingisay-ngisay.
Wala naman silbi. Oo, ganyan, ganyan pa.
Yun o. Siguro pinagbubuntis siya ng nanay niya, inipit siya.
Ang sama niyo.
Tignan mo, oh.
Uy, kung magiging anak ko lang din ganito, hindi ko na lang talaga alam.
Itatapon mo?
Bibigay ko sa'yo. Gusto mo?
Ay, huwag sa akin. Ano ka ba?
Ayaw mo din pala.
Sa akin ko bibigay.
Hoy, ikaw, ano ba ginagawa mo dito sa labas? Panira ka ng view.
Hindi yung papa ko.
Ano daw?
Inaantay niyo bang papa niya?
Iniwan ng papa, kawawa naman.
Kawawa ka naman.
Bumili ng ulam yun.
Hindi ka ba sinama? Kawawa ka naman.
Alam mo ikaw, wala na kayong kwenta dito sa mundo. Tingnan mo nga, ano ba bang nagagawa ng isang klase ng kagaya mo?
Hindi kaya mo ba bang...
Magganyan-ganyan lang?
Oo nga, kaya mo ba bang maghugas ng puwet mo?
God!
Papa nag sa akin.
Oh my God! Kadiri!
Tingnan mo, papa mo pa naghuhugas ng puwet mo. Oh my God.
Love niya kasi ako kaya ginagawa yun.
Bagay, sana ulit. Pero kadiri, no?
Dumaan kayo dito. Nangalakit pa kayo. Ay, putok naman kayo.
Uy, grabe ka ah.
Excuse me, ha?
Kakaligo ko lang.
Wait lang.
Ah.
Ikaw yung may putok sa atin dalawa, di ba?
Uy, ang kapal mo, amoy mo kilikili ko.
Ayoko nga.
Oh, tignan mo.
Hoy, wala akong amoy, ha?
Di mo nga alam.
Bango-bango ko.
Ako din. Gusto mo pa amoy ko sa kilikili ko?
Hoy, sis, ano ka ba? Baka lalong hindi na makagalaw yan.
Uy, grabe ka naman sa akin. Wala akong putok. Huwag naliligo ako ah. Eto kaya, paano ka kaya naliligo?
Ito kaya? Hindi kumakain.
Nahuli ko ng papa ko, dami na kain. Love niya nga kasi ako.
Ah, ay, nakaganon.
Alam mo, kayo, dapat hindi na kayo nabubuhay sa mundo.
Love.
Diba?
O kung love ka nga ng papa mo, di ka nga sinama bumili ng ulam. Eh di, hindi ka love.
Yeah. Pero sis, totoo yung sinabi niya. Ang baho mo talaga.
O, tinan mo, amoy mo kilikili ko.
Ayoko sis, magaya pa ako dyan.
Ay, grabe. Ay, grabe.
Gigigil ako sa pagmumukha mo, eh, no? Para kang tanga. Nakakainis. Bakit pa kasi pinababayaan yung mga ganyan tao ngayon?
Bab, nilalait yung mga to. Kuha daw unggoy.
Ba, mga loko tong mga to ah.
Uy! Uy! Wala kami sinasabi, ah.
Oo, tsaka ito lang naman yung mas kalait-lait dito eh.
Uy, grabe ka, ah.
Ay, sorry.
Tsaka nga pala, ikaw lang, ikaw lang, ikaw lang.
Nakakasakit ka na.
Bakit nyo nga pala nilalait yung anak ko? Alam nyo naman, ganyan na yung itsura niyan.
Ay, kuya, wala po kayong pruweba ha.
Uy, hindi ah.
Hindi namin nilalait yan. Hindi mo lang kalait-lait. eh. Pero, hindi, hindi namin siya nilalait, kuya.
Uy, hindi.
Kayo, hindi na kayo marunong gumaling sa mga mga sakit, alam niyo ba? Kabastusan na yan.
Uy, kuya, hindi naman namin siya nilalait.
Kuya nga.
Tsaka, dinagdagdagan niyo lang yung mga kwento niyo. Talaga, kayo bukod sa akin.
Kaya nga kaya, tumigil-tigil na nga kayo. Alam niyo nang ganito ang anak ko. Kung ganyan pa kayong baga ano. Magsilayas nga kayo dito. Wala naman kayong matutulong eh.
Sabi ko nga, maglayas na kami.
Ang lakas yung pang manlait. Okay ka lang ba na?
Apa. Nasa mo yun eh.
Kaya mo sila. Kung ganyan talaga mga taong walang mga pinag-aralan.
Mga sasama na.
Hmm, eto, na, nakabili na pala ako ng ulam. Teka na, uwi na tayo.
Eh na.